So yun guys. So yun guys. Hello. So ayan. Nandito tayo ngayon sa Hotel Far Sheraton. Ganda guys, no?
Anong ginawa ni Mamot? Ay, ay nagpapalit ng battery.
Di ba hindi nagsabi sa atin kung magpapalit siya? So yeah. Hindi, hindi, hindi yun magpapalit. Baka may ano lang. Kasi alam niya naman na pumunta tayo doon, hindi para sa battery. May gagawin tayo, di ba?
Hindi, wala siya ano.
Ha? So ngayon guys, mag ano muna kami, mag
Mga talbos. Ay, kinabasan na naman.
chill. Uy, ito. Ito guys, yung pinakamayamang ano ko rito eh, boss.
May taniman ako rito eh.
Yan, oh, mayaman yan. May sariling garden yan dito sa Qatar. Ayan, mga talbos ng kamote.
Maya, mag-ano ko, mag-ano ko ng ano, bangus.
So yan, no, kin mag-harvest ka?
O, para mag-ano ko sa bangos.
Ah, bangos. Yun. So, isasahog niya sa bangos.
Don Juan.
<laughs>
Kita mo yung asin.
Oh, yung hacienda niya, yan, ito hacienda niya.
Kita mo yung palaisdaan ko.
Oh, yan pala. <laughs> Ayos boss, no?
Eh, mga ano ko dyan. May fountain pa sila dyan.
Hmm.
Pag ano.
Konti. Kailan mo to inano? Tinanim yung mga kamoting ano mo rito?
Ah, ito sa mga tao ko yan.
Tal ah, sa mga tao.
Um, sila yung nag-ano yan eh.
Ah.
Kinsinas katap katapusan sila nagpupunta sa akin, maningil lang.
<laughs> Ganito kayaman si Boss Juan.
Pinapabayaan ko na lang sila. Pag nagkasala, pag nagkasala, pinapaakyat ko, pinapasa, pinapaakyat ko dyan.
Ganyan siya kaya. Oo.
Kita mo yan?
So, oo. Oh. Yan ah. Lupit no?
Kaya hindi sila pwedeng magmatigas ang ulo.
Oo. Ako mabait ako boss, no?
Ay, mabait ka. Kaya nga maraming babae sumasama <laughs> sa'yo.
Oo. Oh, <laughs> uy. <laughs> Loko ka. <laughs> Ganyan, ganyan kaya, ganyan, ganyan kayaman. Ay, hindi, ganyan kayaman. Ay, hindi, mali, mali. Ganyan kayabang si Boss Juan. Yan. May sariling hasyenda. May sarili.
Ito, nakita yung palaisdaan ko dyan?
Oo.
Dito ka, dito na kita nakitang may kasama babae no isang araw.
Bo.
Anong ginagawa mo dyan?
Patay tayo. Mali yata ang pagbibideo ko ngayong araw na to. Ah. Yan.
Tumakas ka pa.
Ya yaman mo, no? Bukod sa may sarili kang hasyenda, may sarili ka ring mundo. <laughs>
Ay, <laughs> hindi na nga lang ilalagi sa mundo, di ka pa magyabang.
Taga Batangas ka.
Hindi ah.
Maubusan lang ng yaman, wag lang yabang.
Hindi naman. Hindi ko hindi ako kagaya ng kaya ng kababayan mo.
Yan. Sinong kababayan mo? Ang best friend mo?
Taga Negros.
Yung taga ah, yung taga yung best friend mo?
<laughs> Kasama mo pa sa kwarto? Aba, ay magkababayan kayo, hindi pa kayo magkasundo.
Oy, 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 oy. Oy, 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 walang ganun, boss. Ay. Mabait ako, guys, mabait.
Tatakpan mo pa ya, di mo, tatakpan mo pa ng unan yata eh.
Uy. <laughs> Mabait ako. Ako yung pinakamabait sa amin eh. Ah. Kung hindi ako mabait, hindi ko ito makakausap. Yan.
Nakita mo yan? Building na yan?
Oh.
Sa Duhay yan.
Ah, siyempre. Sa, sa may-ari yan, di yan sa'yo.
Nangyari yan. Hindi naman pwedeng ano yan.
So yun guys, magkakarak muna tayo ngayon guys.
Alam mo, hahanapin tayo.
Ni-, niyaya, niyaya ko siya magkarak eh, kasi manlilibre ng karak.
Ang, ang nagyayaya, yun yung magbabayad.
<laughs> Yun ang magbabayad, tama.
Hindi naman, aba, i, magtatrabaho, iniwan yung trabaho.
Ah, sa tayo po? Ayan, karak, karak lang naman tayo.
Kahit ano.
Ha?
Ah, ano ka na rin nung egg sandwich, limang piso lang naman yan.
Nang limang piso o limang real? Magkaiba yung piso sa real.
Ah, uh, two karak, boss.
Two karak.
Yeah.
Only karak.
Kaya to karak and egg sand
Two water.
Two water only.
and egg sandwich.
Egg sandwich. Ah,
Two.
Which one? With egg scramble.
ah scramble.
No chicken.
Me too. No, me too.
No need chicken.
Ha?
No need chicken.
No chicken because we have we no salary kalas. <laughs>
Okay. Two egg sandwich.
Two egg
Two egg sandwich, two
Two karak.
sandwich,
karak.
Two water.
two
Oh yeah, two water.
Ayo.
water, two karak. Karak, one real ah.
Dalawang big, dalawang karak.
Okay. Yun no. Naglabas na agad ng real oh. Magkano yun, boss? Yung sa'yo?
Sa seven.
Seven. Ganyan sa akin, seven. Seven.
one hundred pesos.
Oh, pag kinonvert, di ba, boss? Sabi mo kasi kanina, limang piso lang. Iba yun.
Ah. May sukli pa akong uh, seventy pesos ha.
Oh.
Ay, one hundred, ay, hindi, may fifty pesos pa akong sukli.
Yan, guys. Wala tayong ano eh. Dati may pag nag-ano ako, meron akong lagayan ng cellphone eh. Gawa, gawa nga ulit ako. Naka-dual cam yan, boss eh.
Di ba talaga ang matino?
Boss?
Mayaman ka ngayon, may load ka na.
Siyempre. Nakaraan pulubi eh. Halos isang linggo lang akong load.
Kaya tang walang ano ngayon ha.
Sige, mag- maglo-load ka, sixty-five real. Putik na yan.
Eh, ano yon?
Magkano na sa atin yun?
nine hundred yun.
Hmm. Sabihin natin isang libo.
nine hundred. San libo.
Samantala sa Pilipinas, pag naglo-load lang ako, alam mo kung magkano, boss? one hundred. one hundred pesos.
Eh,
Kasi, may ano, may wifi naman. Nahi-, nakikonnect.
Kapal na agad ang buhok ko. Yan na. Ganda din guys. Yan. Yun ang Ooredoo. Ooredoo Tower ba to, boss? Yung ano na to, yun ah. Yung may pula?
Wala.
Oo. Yan. Yung may pula na to. Ooredoo Tower. Ganda guys. Ang laki ng mga tower dito. Okay, ito na yung order natin.
Thank you.
Okay. Isang mainit at isang malamig. Boss. Sinil pa to. Dapat din niya na sinil. So, yan guys. Yan. Eh, ilang poste ba yung ipipisto natin mamaya?
Huh?
Ilang slab ang paglalagyan?
Siyam.
Siyam. Ilang, siyam na poste din yun. Bakit siyam? one, two, three, four, five, six, seven. Ah, tama. Ano to? Egg sandwich. Hindi ba?
Hindi ah.
Tanungin mo. Hindi nga. Egg sandwich?
Yan ah. Sandwich.
Egg sandwich?
It's okay, we'll pay. <laughs> Sabi ko malito eh.
Kung, kung ibang customer to, magagalit yun.
Ganito pala ang tamang teknik sa pamamalansya. Gawin nyo lang ay lagyan nyo ng aluminum foil ang ilalim ng inyong plancha para madali siyang mag-init at mabilis maunat ang inyong mga damit nang sa ganun ay makatipid kayo sa kuryente. Ganito pala ang tamang teknik sa pamamalansya. Gawin nyo lang ay lagyan nyo ng aluminum foil ang ilalim ng inyong plancha para madali siyang mag-init at mabilis maunat ang inyong mga damit nang sa ganun ay makatipid kayo sa kuryente. Ganito pala ang tamang teknik sa pamamalansya. Gawin nyo lang ay lagyan nyo ng aluminum foil ang ilalim ng inyong plancha para madali siyang mag-init at mabilis maunat ang inyong mga damit nang sa ganun ay makatipid kayo sa kuryente. Ganito pala ang tamang teknik sa pamamalansya. Gawin nyo lang ay lagyan nyo ng aluminum foil ang ilalim ng inyong plancha para madali siyang mag-init at mabilis maunat ang inyong mga damit nang sa ganun ay makatipid kayo sa kuryente. Ganito pala ang tamang teknik sa pamamalansya.
Nilagyan natin ng mainit na tubig ang noodles at lumambot na ito. Siya na ang magsisilbing panghupit sa noodles. Ganito pala ang tamang paraan para mabilis lumambot ang frozen meat. Huwag idiretso sa tubig. Ilagay sa bowl, lagyan ng asin, suka at maligamgam na tubig. Pagkatapos ng tatlong minuto, malambot na ang meat. Nilagyan natin ng mainit na tubig ang noodles at lumambot na ito.
Gamba?
Siya na ang magsisilbing panghupit sa noodles.
Another offer we I give you for you. But this is okay, same same price.
Ganito pala ang tamang paraan para mabilis lumambot ang
No.
Okay,
frozen meat.
This is the saksuka.
Huwag idiretso sa tubig.
Sakto ka?
Ah.
Ilagay sa bowl, lagyan ng asin, suka at
Mm.
How is it good?
maligamgam na tubig. Pagkatapos ng tatlong minuto, malambot na ang
It's putting the round guilty, that's why.
Okay, sir.
Nilagyan natin ng mainit na tubig ang noodles at lumambot na ito. Siya na ang magsisilbing panghupit.
Sa noodles.
Ito yung in-order ko nung nakaraan.
Ganito pala ang tamang paraan para mabilis lumambot ang frozen Huwag idiretso sa tubig.
Kaya lang with cheese yung nakaraan, ito wala. Hindi masyado, oh. Di ba?
Ilagay sa bowl, lagyan ng asin, suka at maligamgam na tubig.
Chakchuka.
Pagkatapos ng tatlong minuto,
fifteen thousand pesos ang nagastos dito sa Actually, maliit pa yon dito sa ten by twelve. Meron pa itong mataas na silong na pwedeng gawing counter. Kaya't maliit lamang nagastos namin dito dahil amin yung kahoy, tatay ko yung nagtabas, tatay ko karpentero, mga materyales lamang na wala dito yung binibili namin. Walong cement board, sixteen pieces na eight feet na yero, mapako at gasolina lamang yung gastos namin dito. Kapag tatay binili at nag-provide ng labor, posibleng abot dito sa more or less fifty thousand pesos. fifteen thousand pesos ang nagastos dito sa ginawa namin. Actually, maliit pa yon dito sa ten by twelve feet. Meron pa itong mataas na silong na pwedeng gawin. Kaya't maliit lamang nagastos namin dito dahil amin yung kahoy, tatay ko yung nagtabas, tatay ko karpentero, mga materyales lamang na wala dito yung binibili namin. Walong cement board, sixteen pieces na eight feet na yero, mapako at gasolina lamang yung gastos namin dito. Kapag natin binili at nag-provide ng labor, posibleng abot dito sa more or less fifty thousand pesos. fifteen thousand pesos ang nagastos dito sa ginawa namin. Actually, maliit pa yun dito sa ten by twelve feet. Meron pa itong mataas na silong na pwedeng gawing counter. Kaya't maliit lamang nagastos namin dito dahil amin yung kahoy, tatay ko yung nagtabas, tatay ko karpentero, mga materyales lamang na wala.
Ilang araw natin matatapos yun, boss? Trampoline tsaka carousel. Tingin mo.
Sabi niya, sabi niya ano, can you finish five days? Ha?
Ano sabi? Sino sabi?
O sir.
Na naman? Na naman daw si Mister Five Days eh. Yung dalawang yon? Five days?
Five days. Hindi isa.
Pwede naman. Pagsabayin natin yung pagkabit. Pero dapat parehas, parehas tapos na yung ano, tawag dito. Yung paglalagyan ng ano, carousel tsaka yung pag sa slab.
Ito oh. Ay, tama na. Ito oh. one thousand two hundred.
Alin? Ah, ito yung sinasabi mong ano. Marami ko nakikita ng ganyan, boss. Ganda nga to. Parang kom- komportable ka pa dyan mag-drive.
Hindi, hindi sa'yo gusto mo.
Ah, ganyan nga yung gusto ko sana eh. Kaya lang sabi mo kasi apat yung battery na ano eh, pang
Hindi. Ano naman sa, hindi na, hindi yan. Isa lang battery na nakasaksak na gano'n.
ah, lithium.
Alam ko lead acid yan.
Kapag ano,
Pwede naman kasi kaya ang ayaw ko lang sa ganyan, hindi ko maipapadala ng Pilipinas, masyadong malaki.
baka. O malaki, hindi mo kasi matutupi eh. Yung packaging niya, no?
Hindi kagaya ng bisikleta na kalas-kalas kasi.
Pwede kalas-kalasin.
Eh, yung scooter,
Pwede mo naman kalas-kalasin yan eh. Huwag mo na lang buuin. <laughs> Joke lang.
ang scooter pag kinalas mong gano'n, tapos uh, inalong ko ng box na kahoy,
Pwede mo naman kalas-kalasin yan.
box na kahoy, tapos sukatin na lang nila yon. At least, magagastos mo yung mga three hundred.
I-kalas-kalasin mo, boss, tapos i-hand carry mo.
Sabi ng misis ko, daling, daling mo na lang pag-uwi mo. Sabi ko, papadala ko.
Ayaw mo nang i-try?
Try, sa Pilipinas ako bibili, no?
Ah. Hindi nga, tinatanong ko lang kung ano.
Sinasabi ko sa misis ko dahil wala naman sila lisensya, yun na lang gamitin nila.
I-try. <laughs> Yan yung mga ginagamit ng mga ano eh. Tapos pag nakabangga, galit pa. <laughs> Pag nabusinahan, gagalit, bababa. Kukuha, kukuha pamalo. Mga e-trike.
Kaya yung ano na yan, kasi uh, bumotor kayo, wala ka lisensya ka ko, buti i-try. O yung paghatid sundo sa inyo sa labas, sabi ko, eh, magkano naman pamasahe? thirty-two, thirty-five, eh, thirty-six, thirty-five.
Tricycle, di ba?
Oo. Kasi, pag sundo ka, sa tricycle ano, pag walang kasabay, thirty-five, thirty-six. Sabi ko, may i-trike ako pag uh, luluwas na yung anak mo, sabi sa misis ko, madrive mo papunta, ikaw na mag-drive pa uwi. Nakatipid kayo, sabi ko.
Magkano din yan, araw-araw.
Oo, eh, pag gano'n.
Malayo ba yung labasan sa inyo?
Malapit naman, kaso nga lang, siyempre, paakyat, uh, ano naman.
Huwag ka mag-alala, boss, pag ano.
Ah, pasiminto ko nga yun ng diretso, ano yung pag lumakad ka, gaganon na.
Hindi, bili ka na lang na, magkano lang naman chopper?
Hindi, hindi ko ano yun, kasi yung may taniman ako sa ibabaw kasi, kaya hindi ko pwedeng malandingan.
Ah, na helicopter mo.
Kaya hindi, hindi ako nag-ano. Yo, ina, bina, dami nagbibigay sa akin, no? Hindi ko tinanggap.
Kaya gusto kita kasama eh. <laughs>
Masisira yung taniman ko ng kamote doon eh.
Eh, isipin mo, may, may kamote ka na sa, sa Pilipinas, nagdala ka pala kamote dito. <laughs> Yaman mo talaga.
Hindi talagang ano yun, bro, talagang ano, kasi ano yan, uh, ang gulay ay buhay.
Oo.
Kaya yung, kaya hindi nga ako tinanggap yung helicopter na yan dahil yung sa taas sa landingan nun, tinaniman ko ng kamote.
Kamote ba? Oo. Pwede mo naman palagyan ulit ng ano ah.
Ayaw ko. Kasi kung lalagyan ko pa ng pananibagong ano, eh, pag umakyat na yung ampalaya ko, masisisa, madadali naman.
Naku, panibagong ah, may ampalaya ka pala.
Pampakbit ko yun eh.
<laughs>
Ang hayop.
Kaya kaya gusto kitang kasama eh. <laughs>
Ano yung hayop? Kaya nga tinanggihan ko ng tinanggihan sila. Libre na nga, ayaw ko nga eh.
Uh. Hindi ngayon, namomroblema ka ngayon kung sino mag-ano.
Oo. Tapos, magdodonate pa, barko. Sabi ko, saan ko ipaparada yan? Sabi ko. Ano na yan?
Barko.
Saan ko ipaparada yan?
Eh, pwede ka naman bumili ng sarili mong dagat.
Eh, ay, yun nga, ay, ayaw ko naman.
Hindi. Ito.
At yung, yung nakalaan na pinapaanoan sa akin, kahit walang titulo binibigay. Sabi ko, paano nyo na lang na isda yan, sabi ko.
Oo.
Nakakatulong pa sa mga yan.
Ah.
Natanggihan ko yung lahat na ibinibigay. Hindi naman kailangan.
Yaman talaga, no? Oh, hindi naman kailangan. Magtatrabaho ka na lang. Sayang, no?
Sa
Wala ka sana dito sa Qatar. Hindi ka sana makakapagdala ng talbos ng kamote dito.
wala talaga. Eh, makakala. Eh, siyempre, may iano pa yan.
Kaya five days, no?
Sama mo siya, tagahawak.
Walang tulugan.
Para kung ano, pitpitin mo yung kamay.
Ang, ang trabaho nun, ganito lang eh.
Inaano yung nga kanina eh.
Tumatawag na sa
Kaya sabi mo, nag, ano lang kami.